Okay, dito tayo para maliwanag. Ayan. Hello mga sisi, kumusta? Magandang gabi sa lahat. Maulan na gabi dito sa amin. So close yung tindahan namin. Nandito na naman ulit ako. Time check is alas 9 ng gabi. Kanina kasi mga sisi, nandoon ako sa loob ng bahay. Pumasok bigla si Kuya Dave. Maaga siya nag-close. Masakit daw yung ulo niya. Tapos, gi-BP ko siya. Mataas ang blood pressure niya mga sisi. Ito yung pinaka ano natin kapag ma-stress tayo, bantayan talaga natin na tataas yung BP natin kasi delikado talaga mga sisi ko. Traidor ang high blood. Yun na nga, tumaas yung BP niya. Tapos hindi naman talaga siya high blood mga sisi ko. Siguro sa stress niya kasi kanina kagagaling niya lang sa palengke, kaninang tanghali, tapos wala siyang tulog, maaga siyang nag-open ng store, tapos hinatid niya pa si Kring, may pinuntahan si Kring, hinatid niya. So ngayon nandito ako sa tindahan kasi titingnan ko yung mga item na dumating kanina and yung mga item na pinambili niya kanina, and kailangan ko rin buksan yung mga box at yung ibang mga item ay kailangan ko nang i-display dito sa harapan para bukas ay ready na siya. Ayan, so need kong tingnan muna doon, baka may mga item na kainin ng mga mababait mga sisi andun sa likuran. Yan, kaya ganito na, madilim na talaga kasi nga close na kami. Minsan ganito talaga yung, hindi talaga minsan, kadalasan mga sisi, ito talaga yung ginagawa ko pag gabi na. Need kong pumunta dito sa tindahan. Kaya lang, bihira lang akong nagba-vlog. Araw lang kasi akong nagba-vlog. Pero ito talaga halos yung ginagawa ko sa gabi. Ayan, ito yung mga pinamili niya kanina. Andyan pa yun. Yun yung ang harina at saka cornstarch. So, kailangan ko yan siyang ipasok doon sa box, sa Dura box para hindi siya ano ng mga mababait. Tapos may mga boxes pa dito. Ayan. Kanina galing to sa grocery na hindi ko pa talaga siya na-open. Tapos kanina, dumating din yung ahente ng mga plastic cups. Buti na lang may mga ahente na ng mga plastic cups, mga sisi na nag-iikot. So, kumuha ako ng mga plastic cups. Ayan. Okay. So, ikot natin yung camera at maglagay tayo ng ilaw para makita ninyo. Maki, kasama ko si Maki, mga sisi, kung saan ako, andun din siya. So, sakto kanina na paalis si Kuya Dave, papuntang palengke, dumating nga yung ahente ng mga ganito, mga plastic cups at saka mga paper plates. So, naglista na ako kanina para bibilhin ni Kuya Dave sa palengke. So, nabawasan yung dala-dala niya, bitbitin niya doon sa palengke kasi nga nandito sila. Kumuha ako ng 8 ounce at saka 10 ounce na mga plastic cups kasi ni isa wala lang natira dito sa tindahan. So, mura lang yung ano nila mga sisi ko, same lang sa wholesaler doon sa palengke. Ang 10 ounce nila is 22, tapos 17 pesos din yung 8 ounce. Tapos, bumili ako ng ito, paper plate nila is 25 pesos lang. Mahal, mahal ang paper plate mga sisi sa Ano, sa grocery. Nasa 30 yung bili ko. Ayan. Kumuha lang muna ako ng 5 kasi meron pa naman ako doon. Sabi ko, pagbalik na lang nila ulit, kukuha ako ng marami. Tapos, meron din silang benta ng ganito mga sisi, oh. Ayan, patungan ng paper plate. Ayan, 10 pesos ang benta nila. Kulay red na lang yung available. So, bawat isa nito, lagay dito. Ito yung patungan ng paper plate. 10 pesos lang. So, nagbili lang ako ng isang dosena, pang ano ko lang, pang personal use ko lang. Pero sabi ni Kuya Dave, pwede daw kaming magbenta nito. Benta namin ng 15 pesos each. So, ano, per 6 pieces ang benta namin. So, 15 pesos sabi ni Kuya Dave. Ayan. So, kukuha na lang ako sa susunod pag sila ibabalik mga sisi ko. Ayan, ito pa yung mga item kanina na binili niya sa palengke. Ayan, harina at saka cornstarch. So, bitbitin ko ito. Bitbitin ko to mga sisi ko. Tapos, ilagay ko to doon. Doon sa may box. Ayan, punta muna tayo doon. Ilagay ko lang muna to ngayon. Ayan, dito lang muna. Itong box na to, ito yung harina at saka cornstarch. Diyan lang muna yan. Balikan ko lang yan mga sisi after kong i-check doon yung mga item na nabili from grocery. Wait lang. Tapos ito, inutusan ko siyang bumili ng mga Richie, tapos yung mga movie na malalaki. Walang stock sa palengke ng mga movie. So Richie lang muna yung nabili niya. May mga nabili pa siya kanina na nakalagay sa trolley bag. Ito yung mga kasama sa pinamili ni Kuya Dave ninyo kanina mga sisi ilaw. Ito yung mabenta dito sa amin. So benta namin ito ng 115. Ito yung branded mga sisi Ecolum. Kasama ng Firefly. Ayan, puro branded. Iniiwasan ko na magbenta ng mga yung hindi original kasi nga ano, delikado sa sunog. Minsan kasi bigla lang nasusunog, pumuputok. Kaya ito na yung binebenta ko. Tapos ito Firefly din siya. And maulan ngayon, marami naghahanap ng Vulcaseal mga sisi ko. Ayan, kumuha sa Kuya Dave ng maraming ganito. So, ayan, meron tayo ditong Kukumama from grocery mga sisi ko. Finally, may Kukumama na. So, ito yung i-display ko ngayon kasi wala na doon sa harapan. Tapos, meron tayo ditong Argentina na corned beef. So, itong Argentina corned beef, ito yung mabenta talaga dito sa store namin. Pati itong mga Coco Mama. Halos lahat naman ito nandito mga sisi na ipapakita ko sa inyo na i-open ko ngayon ay puro fast moving item talaga sa tindahan. So ayan, buti na may Sisters Violet na si grocery. Kumuha tayo. Tapos nag-add na rin ako ng Charmy kasi may maghahanap minsan ng Charmy. Ayan, Charmy na kulay blue. And kumuha ako ng mga Zonrox. Tapos the color meron din sila. Next box ay ito mga Energen. Ayan.
Tapos, Kopiko, Kopiko. Tapos, kaya pala mabigat ito kanina. Buhat-buhat ko, napakabigat. Ano pala ang laman? Gatorade. So, ngayon mag-display tayo ng Gatorade. Kuha tayo ng dalawa. Dalawa lang, ano ko mga sisi, mabitbit ko. <laughs> May dala-dala akong cellphone. At least naman lang bukas pag may maghanap, may malamig na. So, ni isa dito sa loob ng ref ay wala na talagang laman. Yan, balik tayo doon. So, yung iba bukas na lang. At least, meron akong napalamig doon na dalawa. Tapos, meron tayong sito dito na malaki, yung 500 ml. Kasi minsan may maghanap ng malaking sito. 15 pieces na Gatorade yung binili natin. Tapos, meron din tayo ditong mga Minola na oil. Wala na rin akong ganito mga sisi, ubos na. Tapos, kumuha ako ng twin pack. Twin pack yung binebenta ko kasi malaki yung kikitain. Same lang man din ang laman kung single siya. Tapos, malaki ang kikitain kapag twin pack. Hinahati ko na lang, ginugupit ko na lang. Ito yung technique ko ngayon. Ayan, tomato sauce. Ayan. Yan yung technique ko kasi pag single naman, maliit lang yung kikitain natin. Pero hindi naman nagrereklamo yung mga customer namin bakit may nakalagay na twin pack. Ayan. Birch tree. Tapos ito Milo pa. Kaya pala kanina may parang bote na ano, parang narinig ko. Ito pala, Mang Tomas at saka, yan nga, Mang Tomas na spicy at saka original. Tapos ito dito, ayan, may Papa Ketchup. Tapos ito pa, sito. Sito, 10 yung kinuha ko na ganito. Tapos meron tayong isang box na Lucky Me Pansit. Pansit Canton, chicken pala. Ayan, isang box na yung kinuha ko. So may mga stock pa tayo dito na kalamansi, chicken, wala na yung laman mga sisi ko. Extra hot. Ayan, dito nakalagay yung, wala na akong beef. Next order na naman ulit. Tapos dito, yung chichirya galing sa grocery. Tayong Nova, Moby, ano pa to dito? Chicharon ni Mang Juan. Wala silang stock ng ano, pillows. Ayan, cheese ring. So, ito yung laman ng from grocery chichirya. Ayan. Tapos, meron pa tayong Nature Spring na tubig dyan, mga sisi, na 500 ml. Ayan. So, bago ako alis dito sa tindahan, i-arrange ko pa to at i-display ko tong iba. Ayan, para bukas ay hindi na masyadong makalat kasi nagagalit si Kuya Dave pagising niya bukas na makalat ito dito banda. Ayan. So, sa school supplies, kunting pasingit na lang din. Kompleto na talaga yung school supplies natin. Ayan. Hindi na kailangan aalis pa ako. Kasi nga, punong-puno na lahat. Hintayin ko na lang yung pasukan. Ayan, di ba? Maganda siya tingnan mga sisi. O, bili kayo ng organizer na ganito. Tapos, ganyan gagawin nyo. Pag may space kayo, lagay nyo yan dyan sa tabi. Ayan, kompleto na lahat yung mga... Maganda siya tingnan kasi may ilaw. Ayan, oh.
Kaya lang, ano pa, yung di ko pa talaga as inaayos. Ayan. At least, sige na lang, bahala na. At least pag-ayos na lang yung problema ko. At least kumpleto na, hindi na ako kailangan aalis pa at makipila pa doon. Kompleto naman. So, ang paglilinis na lang ang kulang. Ayan. Okay, so mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for tonight ha. At ipagpatuloy ko pa yung aking gawain. Tapos, mapasok ako ngayon sa loob ng bahay at i-monitor ko ulit yung BP ni Kuya Dave kung ano, okay na ba, hindi na ba masyadong mataas. Kapag magsige taas yung ano niya, yung BP niya, magpa-check up na lang siya para mabigyan ng gamot kasi delikado. Okay, ipapasok ko pa yan harina at saka cornstarch sa loob ng Tupperware. Bye for now mga sisi. Love you all. Ayan, may mga stock pa tayo doon sa ilalim. Ayan. Bye. Love you.